Mao ni ang package.
Sa TikTok. Dala sa Friday mga G N T.
Oo. G N T, guys.
Life humbles you so deeply as you age. You realize how much you don't know, how little control you have, and how precious every moment truly is. The things that once seemed so important fade away.
Tingnan natin kung ano yung laman. Isa man lang.
Excuse na.
Ah! Ah!
Ang babae pa dahil na nang. Ako na. Kuya.
Hello, wow.
Ah.
Dito. Hello! <laughs> Tara nga, tara nga. Ah. Dami! Super! <laughs> Para na tayo nitong mag-ano, gagawa ng tindahan ng mga toys. Ala, uy, ang dami! Sobra, dami! Ito, oh! No? Dami mga laruan, guys. Yan.
Huwag na.
Oh. Dami-daming mga blessing na dumating, guys. Yo! Ibigay natin to sa mga bata, guys. Sobrang dami. Alaga, guys. Look! Ang dami-dami. Sobra.
Wala tayo. Ipagwapa mo na niya ba? Pag pag na na. Ay, ay gini ako, di ba? Ako yung kusalan gyud kay ini.
Ay. Oh.
Puro gudulaan.
May mga badminton.
Magnay ako ini birahan kay ako ako.
Magtitinda na tayo dito ng mga toys. Ang dami! Dami-daming mga blessing na dumating sa atin today.
Ay, daghan. Wow. Hindi mo dula ni Junjun.
Wow, amazing!
Bye.
Super!
Pangitay dahil si panana si Benben.
Super!
Ah, ani es bin amali pa ito ni aron ni dong.
Super! Dami ng mga toys.
Ah, manghalot ko ini. Eh, wow. Biya to sa mga kanig ni Bin Biday, man turon.
Ang dami, sobra. Upat ka di.
Tutot pe. Tutot tutot ka. Mate, pero napay lain na na di kay mura na.
Dami-daming mga, ang dami-daming mga laruan, guys. Na, ari, wow.
Eh, naipakin gigawas. Bay hana. Saan na yun na rek?
Oh, sobra dami.
O, diba?
Pares binbin as binbin dito.
Wala pa dai, ano ko niya.
Super dami nating mga toys today.
Ayaw ko na na day, ayaw nag ayaw ko na kay Bin Bin ako.
Pili it, ma.
Thank you, thank you.
Ay, ha, ayaw na. Oh,
Inya na.
Ban.
halupon mo to bata god.
Kabalo ba binbin mo pili.
Mao. Karang na malingaw sa ret, aguguyon ner tarak day.
Oh.
Ano kalingaw si Bin Bin?
Ikaw tan pag pagpili unsay mo ha, usa lang.
Tarak-tarak.
Tarak-tarak kaya gusto?
Okay dai, nagtarak na. Ing ing na oh.
Ikaw dong, sa imo dong.
Kuskus pa.
Dili.
Wa.
Ha?
Be, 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 gitar, be. Be.
Magkuwag usa.
Ah.
O, imuha na, nat.
Iyo.
Then, asa imuha nat? O, kana iya. Asa, asa nat? O, wow. Hindi ko balo. So, ikaw, ano lang.
Marble! Bonsai, come here. You have a gift, come on.
Oh. <laughs> Puzzle, puzzle, ranin ka, marble.
Dali na yun. Dali lang ka.
Di, ah.
Hey, what is this one?
Ay, cute. Oh, for you, this puzzle is for you.
Wow.
Oh, oh. <laughs> Imuha ni Bi.
Wow.
Oh.
What will you say, Rodolfo?
<laughs> Ana, ana.
You. Oh, what's that?
Na, naglant alak ko yung kanon po na niya day, no?
Dili raman.
Oh. Matay kanon bi ha?
Merry
Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ah, pili ka asa man imong gusto. O kani imuhan. Imuhan na. Ah, unsa may imong sulti?
Salamat.
Lamat.
Merry Christmas sa inyong lahat.
<laughs> Wow. Asa? Wow, maghimo man ka anag persilas persilas.
Thank you. Thank you. Thank you.
Bibigay natin to sa mga bata dito. Ah, cute! Lado. As lado. Ah, ay. <laughs> Ah. <laughs> Kani siya do. Sa tarak na, tarak. Moadto kag tindahan, diri ka moagi. Ana-ana ra. Imo ra na ibutas kilid gani. Merry Christmas. Inday. Oh. Imo Ken, asa imong ganadong?
Thank you.
Wow, ganahan ka ana unsa man na. Mo puni ako nakita ganina nimo be. Ako nang gilain para nimo. Sige na, pili na. Oh, kana iya.
Kana ra? Tara.
Ah, sige.
Ta.
Bye. Ah. Bye, Ken. Le, oh, oh, tanawa, tanawa. Oh, na pandagko ba na?
Sana all. Okay, ano ano?
Unsa may ino ana? Pambata man.
Ano mo ba ito? Wala di ay oh. Di na siya madulag na.
Ikaw dong, dali na pili dong.
Kinira ako.
Ano, magluto ka? Luto, luto siya.
Doktor, doktor si Dok.
Pili dong, sa imo ha. Ganahan ka ana?
Ah, si Moses.
Unsa?
Pangitag na ito.
Ah?
Ah.
Tsada na siya. Wala ko kabalo day.
Wa, dili na na lang. Pwede na punta ka niya. Ori mi. Ganan mo ko kari kuti. Wala pa lingaw sa balay ba.
Mm, Barbie, Barbie. Ang apan kay Dang kana na lang murag ko andong hilig man day kagluto kana dong oh.
Dagan kay kapilian no. Sino sino mo sila?
Oo, na kaldero oh.
Halikan mo.
Sa man imo? Mag mag eh, magkuha kag utan niya sa palibot nimo dito.
Wala ay pud na utang. Limot nga tubig.
Ah, pero depende nimo ganan kaning utan-utan. Ah, sige kana ra og asa imong gusto. Kung asa imong ganahan. Asa day?
Dapay
Hala, tsada na day. Ganahan ko anak gyud. Okay, daghan kaayo kang luto.
Lado lagi kabuk ni motor. Dagan mo kay kapilian.
Lo dula dulaan ra na.
Ano ra si do?
Dili na mangandar dagoy.
Di ko lang bakoy, kinira lang ah. Hmm, kinira lang. Ah, kinira ko ah.
Okay na. Hmm. Sige, pili.
Uy, ari ko ah.
Oh, kana imo ha. Kana imo ha. Ah, tala na. <laughs> Thank you.
Thank you.
Bulldozer.
Nya kajian, te. Si Gwen.
Ah, sige.
Uy, bayi de ka? Pwede ra na, uy. Pwede day o kanang. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, God bless. God bless, Dad.
Ano nga ba ang sikreto para ang isang tao ay tunay na mabless for this year twenty twenty-five? Gusto ko lang itong ibahagi sa inyo ang sikreto na nagmumula sa puso ng isang tao.
Kung ikaw ay isang generous giver. Hindi ko sinasabi na isa akong mabuting tao at mapagbigay. Pero gusto ko lang talagang sabihin na ang sikreto para ikaw ay buhusan ng Diyos ng sobrang napakaraming panalangin, yung hindi ka makasarili at hindi ka madamot. Na kapag i-bless ka ng Panginoon, isipin mo na you are blessed not just for yourself, but you are blessed to be a blessing. Lagi mo yan tatandaan na hindi ka lang nagkaroon ng panalangin para lang busugin or ipamper yung sarili mo, pero nagkakaroon ka ng mga blessing kasi you deserve to bless other people. Lalo na kung ikaw ay may puso talagang mapagbigay, kung ikaw ay may puso talagang hindi makasarili at may puso talagang hindi madamot. Ibubuhos at ibubuhos talaga ni Lord ang kanyang panalangin kasi alam niya na ikaw ay may puso para sa iba. Kaya for this year twenty twenty-five, sana ay happy or merry ang ating Christmas because ang kahulugan ng Pasko ay ang pagbibigayan. When the Lord said in His Word in John three sixteen, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal or everlasting life." That is Jesus. Hindi siya naging makasarili. Hindi siya naging madamot. Binigay niya ang kanyang sarili para sa ating lahat because we are not deserving. Hindi tayo worthy dahil sa ating mga kasalanan. Pero dahil sa kanyang ginawa sa cross, tayong lahat ay nagkakaroon ng freedom at hindi na under for those spirit of fear, worry, anxieties, depression, o kung kaya't sa mga kasalanan sa mundong ito, hindi na tayo under darkness but we are under in the light of life. To God be all the glory. I thank the Lord Jesus Christ for having His character, His spirit in the heart of the people. Salamat, Panginoon. Tunay ngang ikaw ay dakila at walang katulad. At tunay ngang pinupuri namin ang buhay mong pangalan. For the year twenty twenty-five, Lord, we declare we are the blessing. We are the head, never the tail. We are increasing, never decreasing. In the mighty name of Jesus. Maraming salamat. Kami ay mamimigay at hindi maghihingi. Lord, gamitin mo ang aming buhay. Salamat, Panginoon. You deserve the glory, the honor, the power, the praises, and the adoration. Continue to pour out your blessing, lalo na sa mga kabataan ngayon. Nalalaki silang may takot sa iyo. Nalalaki sila, Panginoon, na anuman ang karakter na meron ka. In the mighty name of Jesus ay makikita sa mga buhay nila. Maraming maraming salamat, Panginoon, kahit sa kanilang pamilya. I surrender these people unto you. To your Lordship, continue to pour out your blessing upon them and protect these young kids, O God. Sana lalaki sila, Panginoon, na magiging masaya, intelihente, at may takot sa iyo at matutupad nila ang mga pangarap nila. To God Be all the glory.